Regional cooperation, pagbaba ng karanasan at pag-advance ng space capabilities sa mga rehiyon. Ilan lang yan sa itinampok sa 31st session ng the Asia-Pacific Regional Space Agency Forum sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Una sa balita si Faith Santiago.
It is now woven into our everyday life. Its benefits are evident in the satellite imagery that prepares communities for calamities, the weather forecasts that inform our daily decisions, and the navigation systems that guide us to our destinations.
Sa temang Empowering the Region Through Space Ecosystems in Action ng 31st session ng the Asia-Pacific Regional Space Agency Forum, nagsama-sama ang leading experts, policymakers at stakeholders sa larangan ng space science and technology mula sa iba't ibang bansa upang talakayin ang shared goals ng rehiyon sa paggamit ng space capabilities sa pagtugon sa mga pagsubok na kinakaharap gaya ng disaster preparedness at climate change, habang pinapalawig ang economic growth, innovation at pagsulong ng siyensya.
This forum could not have come at a more critical time. The world faces intensifying climate crises, increasingly complex disasters, and widening development gaps.
Binigyang halaga ng punong ehekutibo ang tungkulin ng space technology sa governance at disaster management and development, hindi lang sa Asia-Pasipiko kundi pati na rin sa bansa.
Across the Asia-Pacific, nations are turning to space science as a means to improve governance, protect the environment, and to champion inclusive development.
Ibinida din ng Pangulo ang nalalapit na pagtatapos ng ipinapagawang Multispectral Unit for Land Assessment o MULA Satellite, kung saan ito ang magiging pinakamalaking Earth Observation Satellite ng Pilipinas. Binigyang halaga din ng punong ehekutibo ang major partnership sa gitna ng the Philippine Space Agency o PhilSA at ng European Commission o EC na nakapagtatag sa the Copernicus Data Center sa pamamagitan ng Copernicus Capacity Support Action Program, ang pinakauna sa Asia. Ang pasilidad na ito ay nagtatago at nagpoproseso ng malalaking halaga ng Earth observation data mula sa Copernicus Sentinel satellites tulad ng new and historical Sentinel images, gayon din Copernicus Contributing Missions na mayroong pilot services na dinesign upang magbigay access sa mga Filipino experts at decision makers. Sa pagtatapos ng kanyang mensahe, hinimok ng Pangulo ang mga kaisa sa forum upang maghubog ng isang Asia-Pasipikong gumagamit ng space capabilities upang tugunan ang pagsubok sa climate change, pagpapalakas ng disaster resilience, gayon din ang pagpapalawig ng inclusive economic growth.
All these initiatives are guided by a simple conviction. Space must serve the people.
Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, Alauna sa Balita, Congress TV.